Alam nyo guys, naiyak talaga ako sa videong to. Alam mo, dito mo talaga makikita yung kaibahan ng, alam mo yung, totoo yung caption talaga dito, ang kaibahan ng, alam mo yung nagserbisyo, yung nagtatrabaho lang, at yung nagmamahal at nagmamalasakit para sa mga Pilipino, para sa taong bayan. Guys, talaga namang alam mo yung kinurot talaga yung dibdib ko dito. Grabe talaga. Iba talaga guys, si P R R D. Grabe, wala talagang kahit na sinong presidente na katulad niya. It's the first in the history and hopefully it's not going to be the last. No? Grabe. Tingnan nyo guys ha. Guys, huwag kayong umiyak ha. Talagang tapos ko na 'tong pinanood. Kanina pa, kanina pa ako iyak ng iyak di, umiyak dito. Kaya, nako, panonoodin ko na naman ito. Ah, tingnan mo yung, ah, alam mo yung treatment niya sa mga bata. O, ganun-ganun lang. <chuckles> O, para makita lang talaga no na nandun siya. Oh, pero si P R R D guys, tingnan nyo, oh, tingnan nyo. Tumalikod talaga siya guys. Tumalikod talaga siya kasi naiyak talaga siya. Alam mo yung ayaw niya ipakita. Yung iba, di ba, grabe talaga. Yung magpapa-obvious talaga no, na umiiyak tapos nakaharap talaga sa mga camera, sa mga tao. Pero si Tatay Diggs iba. Tumalikod talaga siya guys at pinunasan niya yung mga luha niya. Grabe no? Iba talaga si Tatay Diggs, oh. Grabe 'no? Makikita mo talaga yung pagmamahal niya 'no? Iba guys, kasi yung iba 'pag ikaw ay nasa pulitika guys, yung iba lalo na yung mga nasa most of them kasi 'pag maging presidente ka, most of them mayayaman, eh. Mayayaman talaga mostly ng naging presidente ng Pilipinas. O, tingnan mo yan si si, ah, si Noynoy, oh, si Aquino, yung mga Aquino, oh, yung yung ina, yung anak, yung Gloria, si Estrada. Guys, sobrang yayaman ng mga taong yan. Kaya pag sila yung nakihalubilo sa mga taong katulad natin, ordinaryo, ay talaga namang makikita mo talaga yung diferensya na may talagang gap sa atin. May gap talaga. Pero kay Tatay Diggs, guys, tingnan mo.
Naiiyak na naman ako guys. Oh, tingnan mo yung pagkakaiba, pagmamalasakit niya sa mga bata. I believe nasa cancer center 'to, eh, kasi mostly ng mga bata, eh, kalbo, eh. Tingnan niyo. Oh, 'di ba? Hinahalikan niya talaga yung bata guys, hinahalikan niya yung mga cancer patients. Oh, saan ka makikita ng ganyan? Yung siya talaga yung humahalik 'no? Yung iba siguro, yung humahalik pero siya, siya talaga yung humahalik, eh. Grabe 'no? Wow! There's no other president like you, grabe. Tapos totoo talaga 'tong ano pa 'tong, ah, caption niya sa post niya, flawed. Flawed but never fake. Totoo yan. Marami siyang, marami siya sigurong nagawa na hindi nagustuhan ng mga tao, but he was never fake. Hindi talaga siya peke na pagkatao guys. Grabe. Talaga namang wow! Sobra, sobra. Talaga, sobrang wala akong masabi guys. Gusto kong maiyak. So, yun lang po talaga guys. Grabe. Na-touch lang ako sa pagkakita ko ng video na to from Facebook Reels. Tsaka alam mo yun, grabe. Grabe yung pagmamahal ni P R R D sa atin. Kaya tama lang talaga. Alam, alam mo yung sinasabi ng mga tao, yung nagko-comment na, ah, walang silbi yung mga prayer rally, prayer rally nyo, mga prayer rally daw, yung mga, ah, yung mga, alam mo yung motorcade, yung pagsisigaw ng mga Pilipino doon sa Netherlands, wala daw kwenta yun kasi hindi daw pa rin mababalik si P R R D dito sa Pilipinas sa mga ginagawa natin. Pero at least, no, mapakita natin kay P R R D yung suporta natin, yung pagmamahal natin. Guys, may mga camera, makikita at makikita yun ni P R R D. At saka namang, alam mo yun, lalakas yung loob niya. At saka naman, alam mo yun, malalaman niyang hindi tayo, hindi natin siya iniwan. Wow! Grabe guys. Kaya anong masasabi niyo sa video ito? Mag-comment na.